Mas mararamdaman na raw ng mga consumer ang pagbaba ng presyo ng bigas ng 6 na piso kada kilo. Ito'y kung magdedeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency na ikinokonsidera ngayon ni Secretary Francisco Tiu Laurel. Ayon kay House Quinta Committee Overall Chairman at Albay Representative Joey Salceda, ang naturang hakbang ang hiniling nila sa DA dahil hindi naman maituturing na wala itong kapangyarihan na sugpuin ang manipulasyon ng presyo sa merkado. Hinimok din nito si Laurel na tutukan ang mas mahigpit na enforcement laban sa hoarding upang maisakatuparan ang bawas na 6 pesos. Bukod dito, iminungkahi ni Salceda na dapat magsagawa ng inspeksyon ang DA sa mga bodega, katuwang ang Bureau of Customs para sa post-clearance inspections ng imported stocks. Mababatid na sa isang pahayag, kinumpirma ng DA na pinag-iisipan ni Laurel na igiit ang food security emergency sa ilalim ng inamyendahang Rice Tariffication Law. Sa pamamagitan nito, pahihintulutan ang pagpapalabas ng buffer stocks mula sa National Food Authority upang mapahupa raw ang presyo ng bigas. Kabilang pa sa mga inaaral na hakbang ang pagbibigay ng basbas sa Food Terminal Incorporated o FTI na mag-angkat ng bigas upang makipagkumpetensya sa private importers. Gayon din ang pagsilip sa mga probisyon ng Consumer Price Act kung maaari itong ma-activate sa pagtugon sa issue ng profiteering. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.